Nanawagan si Las Piñas City Representative Mark Anthony Santos sa Independent Commission for Infrastructure na i-livestream na ang lahat ng pagdinig ukol sa umano'y maanumalyang flood control projects. Ito'y matapos mabalitaan ni Santos na mayroon di umanong isang opisyal na nagwala sa kasagsagan ng investigasyon nang ipatawag ito ng ICI. Ayon sa kongresista, kapag isinapubliko ang proceedings, itataguyod nito ang transparency, accountability at pagiging patas, lalo na sa mga usapin na sangkot ang bilyon-bilyong pisong pondo. Sa pamamagitan anya ng live streaming, mapapanood ng taong bayan ang tunay na nangyayari at malalaman kung sino ang tama. Kinwestiyon din ni Santos kung bakit kailangang isikreto ang ICI hearing, gayong ang access ng publiko ang pinakamainam na safeguard laban sa cover-up at impluwensya sa politika. Idinagdag naman ni Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na kung talagang kaisa si Pangulong Bongbong Marcos sa panawagan ng transparency, dapat siya na mismo ang maghimok sa ICI na i-livestream ang hearings. Punto ni De Lima, ngayong sinuspindi na ang pagdinig ng Infrastructure Committee sa Kamara at hindi pa alam kung kailan muling itatakda ang investigasyon sa Senado, nais na ng publiko na malaman ang status at usad ng pagsisiyasat ng ICI. Mistulang naglolokohan na umano kung itatago sa mamamayan ang pagdinig dahil kapag sinabing independent, hindi ito nangangahulugan na magsosolo. Para kay De Lima, maiiwasan ang whitewash at pagdududa kung bukas at transparent ang pagdinig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.